One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. Siyempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin. Di ba? Ganyan talaga kapag uminom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. Syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, naka-stay lang ako dito sa bahay. Kasi wala naman akong pasok na sa school. So, ito na yung panahon na talagang, ay nako, pahinga kung pahinga. At happy naman ako kasi syempre nasa bahay ka nga lang, wala ka masyadong ginagawa. At prepared ko naman yon. Sa totoo lang guys, ako, as long as possible talaga gusto ko, nakakulong lang ako sa bahay. Ayoko yung labas ng labas. So, siguro mga paminsan-minsan okay ako doon. Pero yung sasabihin mo yung araw-araw nasa labas ka, nakakapagod. Araw-araw kong ginagawa yun, yung may pasok kami sa school, yung alam mo yun, punta ka doon sa school, babiyahe ka. So ngayon, may panahon ka mag-stay at magpahinga-pahinga tayo. Yung mga co-teacher ko, syempre kanya-kanya ng uwian sa kanilang mga probinsya. And yun, doon na sila hanggang Songkran na yon. So hanggang sa mag-open na uli yung school. Si PE teacher umuwi na sa Sisaket. So, namimiss ko siya. Charot! So, yun, namiss ko siya. 3 araw pa lang kami hindi nagkikita, pero ramdam ko na ang pagmumulila ko sa kanya. <laughs> Charot! Ayun, so sinabi naman niya sa akin na uuwi nga daw siya sa probinsya at doon siya magsusungkran hanggang sa mag-open yung school. Ang alam ko may exam siya sa 21, kaya parang feeling ko babalik siya dito after Songkran. So yun, hindi ko lang alam kung makikipagkita siya sa akin. Pag nakapasa siya sa examination niya, hindi na siya magtatrabaho doon sa school na pinapasukan ko. Pero kung hindi siya makakapasa, syempre, magkasama pa din kaming dalawa. At may usapan kami na 1 year pa kaming magwo-work dito sa school na to. So, yan. Tignan natin kung anong mangyayari. Kung paghihiwalayin na ba kami ng tadhana, o siya ang makakatuluyan ko in the future. Charot. So, yon. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa lahat na nakatutok dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat, guys, sa walang sawang suporta at pagmamahal. And then, kay Christine Ann Perez, hello! Kay Danielito ng Mexico na nagpapa-shoutout sa atin. Hello, hello, hello. At shoutout din sa inyong lahat. So, eto na. Marami tayong chika ngayon na hinanda na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa pag-uusapan natin ngayon. So, patama nga ba to? So, yan ang ating mga tatalakayin ngayong araw na ito. So, para sa unang chika, Pambato ng Saudi Arabia. Fake news <laughs> daw. So, ayun. So, hindi daw totoo na ipapadala itong na-appoint na pambato ng Saudi Arabia sa Miss Universe para sa kanyang laban ba sa Miss Universe kasi hindi naman daw siya ang in-appoint. So, ano ba yung totoo doon? Ako para sa akin, nakakalungkot kasi syempre, di ba, ang ganda-ganda ni ate, pagkatapos parang feeling mo, oy, maganda at may laban siya. Pero, ayun nga, hindi na siya lalaban sa Miss Universe kasi naglabas na ng announcement ang organization ng Miss Universe at saka yung Saudi Arabia na hindi na siya ang ipapadala sa Miss Universe. O, di ba? Nakakaloka. So, ewan ko kasi dahil nga sa kiniklaim niya yata na siya ang kauna-unahang pambato na ipapadala sa Miss Universe. So, parang sabi ganun, meron na daw dati. Ewan ko kung ano ang dahilan kung bakit hindi na siya ipapadala, pero kung ano man yung dahilan, nakakapanghinayang, di ba? So, yun. So, good luck kay ate kasi parang ewan ko kung ano ang mangyayari kasi super announcement siya dyan. Tapos ngayon, fake news pala, <laughs> di ba? So, yun. So, good luck, good luck. Laban lang. And then, para naman sa sumunod natin, chika. Pambato natin sa Miss Charm, may laban ba? Na ito nga si Krishnah Gravidez. Kayo guys, ano ba guys ang tingin nyo kay Krishnah? Tingin niyo mananalo ba siya ng corona? To be honest, ako tatatanungin ninyo, ang ganda-ganda ni Krishnah Gravidez ngayon. Sobrang panalo, ang sexy. So, sa isang taon na paghahanda, siguro naman, siguro naman, di ba? Corona na to. So, kung ako tatanungin ninyo, hindi ko sure kung maiuuwi niya yung corona, pero sa nakikita ko sa kanya, talagang pinaghandaan niya ng bonggang-bongga. At ang ganda ni Krishnah Gravidez, nakakaloka yung beauty. And then, gusto ko yung kanyang beauty kasi Oriental beauty, Morena beauty, na alam mo dadalhin mo siya at ilalaban mo siya sa pageant, sa international pageant. Syempre, iba na yung ganda nito. Kumbaga, level up na yan. At mas nag-level up siya ngayon kumpara nung lumaban siya noon sa Miss Universe Philippines. In fairness talaga kay Krishnah Gravidez, sobrang ganda. Panalo ang beauty. Pero ang tanong ng nakakarami, Mama Sam, bakit si Krishnah Gravidez ang inappoint at hindi si CJ Apiasa sa Miss Charm? Kasi naman, hindi naman charming si ano, si CJ Apiasa. Ano siya, kabogera sa pasarela, pero hindi siya yung pan-charm. So parang feeling ko kasi si CJ Apiasa, pwede siya sa ibang pageant, pero hindi sa Miss Charm. Saka hindi siya yung naiwan doon sa top 3, di ba? Yung last year dito sa Miss Universe Philippines. Kaya ang in-appoint ay si Krishnah Gravidez kasi isa siya sa mga naiwan na top 3 at saka si Pauline Analex. So, yung naiwan sila, in-appoint na silang supranational at saka Miss Charm. So, si CJ Apiasa ay first runner-up. At doon naman sa nagtatanong kung ipapadala ba itong si CJ Apiasa sa Miss Grand, hindi ko alam. Pero kung ako papipiliin ninyo, Huwag kayong magugulat kung hindi mananalo si CJ Opiaza sa Miss Grand dahil alam naman natin ang Miss Grand. Pero feeling ko kung ilalaban natin si CJ, pasok to sa top 5 for <laughs> sure, di ba? Kasi kabogera. Pero sabi ko nga, kung gusto nyo ng winner, magpadala tayo ng body, beauty with brain, plus may talent. So, yon ang importante. Kaya naman to ni CJ Opiaza in fairness. Pero, yung sasabihin mo yung magta-title tayo dito, medyo malabo. Parang feeling ko hindi. Hindi ko alam kung a-agree kayo ha. So, yon. And then, sa sumunod natin, chika, Mama Sam, sa Binibining Pilipinas, babalik uli si Trisha Martinez. Anong masasabi mo dito sa kanyang pagbabalik, Mama Sam? Si Trisha Martinez for the Binibining Pilipinas. Unfinished fight, <laughs> di ba? So, nung last year, talagang marami na nag-e-expect na siya na ang mananalo, si Trisha Martinez na kokoronahan nga ng Binibining Pilipinas International. Pero hindi tayo nagtagumpay doon. Hindi siya nagtagumpay. Kasi may ibang nanalo at ginulat nga tayo kasi si Angelica Lopez pala yun. <laughs> Kaya nawindang yung lahat. Anyway, so si Trisha Martinez, kung babalik siya this time, I think winner, <laughs> di ba? So, parang ito yung time niya. So, tingnan natin kung ano ang mangyayari sa kanya sa kanyang pagbabalik sa Binibining Pilipinas. Pero kung ako tatanungin mo, mas maganda at tama yung desisyon niya na mag-try uli one more time. Kasi parang feeling ko, hindi lang naka-destiny sa kanya ng nakaraang taon. But sana, sana lang sa kanyang pagbabalik, mas level up, mas palaban, at mas kabugera. Di ba? So, yun yung aabangan natin kay Trisha Martinez sa kanyang pagbabalik dito sa Binibining Pilipinas. Siya na kaya ang tanghalin ng pan 60th na Binibini winners natin ngayong taon na to. So, yan ang abangan natin. So, nakakatuwa. And then, bagong photos ni Victoria Velasquez Vincent. Mama Sam, tingin mo, kabog ba ang beauty niya? Hindi. <laughs> Hindi kabog ang beauty niya dito. To be honest, parang siyang matured tignan doon sa photos na to. Hindi ko gusto yung aura. Parang mas nagustuhan ko yung mga aura niya noong nakaraan. Ito nga yung problema kay Victoria Velasquez Vincent. Sometimes, maganda talaga yung kanyang ayos, pero sometimes, hindi kumakabog yung beauty niya. So, dito sa photos na to, ito sa photos lang na to ha, yung totoo lang ha, magiging honest lang tayo. Love natin si Victoria Velasquez Vincent, alam ninyo yan. Pero dito sa photos na to, na-feel ko na parang hindi siya ganong kakabog. So, nagmukha siyang mature, kung titingnan mo, anti-anti. Pero, Doon sa styling niya na nakapony yung buhok niya, ayun, ang ganda-ganda niya doon, in fairness. So parang feeling ko, wag na siya maglaladlad ng buhok. Mas bagay sa kanya yung nakapony kasi mas lumalabas ang orahan niya, di ba? Pero syempre, dapat mag-experiment pa rin sila ng magandang styling kay Victoria Velasquez Vincent para mas nakita natin nakabog ang beauty niya. So yun yung abangan natin sa mga susunod na araw. So I'm so excited. And then, of course, may bagong photos din si, ano, tawag dito, si Miss Cainta. Oh my God, nakita ba ninyo ang fresh niya doon? So, yung photo ni Miss Cainta Rizal, ay nako, sabi ko dito talaga, panalo talaga si Cainta dito. Kasi yung face niya sobrang relax, sobrang light lang yung makeup at lumabas ang beauty niya. Doon sa bagong photos talaga, sabi ko sa inyo, patama to sa lahat ng kandidata na kaya niya na magmukhang fresh overload. <laughs> Di ba? Kasi sinasabi nga na pag makapal yung makeup, nang bumukhang ngarag siya. Pero dito, ay nako, ang bongga ni Miss Cainta. Sobrang ganda, sobrang panalo. At saka talaga masasabi ko, yung mukha dito ni Stacey Gabriel, talagang ito yung gusto kong makita sa kanya sa coronation night ng Miss Universe Philippines. Pero syempre, kailangan niya talaga mag-makeup. But yung makeup siguro na talagang magmumukhang look younger siya, lalabas yung beauty, yung prettiness, di ba? Na yung makikita mo sa kanya. So, dapat ayun, ganon. And then, may bagong photos din na inilabas, syempre, si Christi McGarry. Oh my God, ang ganda-ganda din dyan ni Christi McGarry. Nakakaloka yung beauty, to be honest. Ako, kung ako tatanungin mo, sa beauty niya dito, kabog na kabog talaga siya. Pero, parang nilamon siya ng flower lang sa <laughs> leeg niya. But, yung mukha niya dito, parang kung titignan mo, ang fresh. Parang she look younger na kung bukas na yung Miss Universe, ay gusto ko siyang ipadala sa Miss Universe na ganyan yung itsura niya. Yung alam mo yung tipong parang maaalarma yung lahat dahil sa sobrang ganda niya. Diba? So, yon. At hindi lang naman siya ang naglabas ng bagong photo. Siyempre, naglabas din ng bagong photos ang pambato ng Cebu. Oh my God, ang ganda dito ni Chris Stephanie Hanson. So, sobrang, sabi ko nga, ano ba, kabugan na to. So, in fairness. So, isa din to sa mga nagustuhan kong bagong labas niyang photos. At yung makeup talagang pak na pak sa Miss Universe, so, di ba? So, ito yung panama niya doon sa mga nagsasabi na mukha na siyang tiyahin. <laughs> So, hindi naman siya mukhang tiyahin dito. Mukha siyang Miss Universe. And I love yung posing, yung makeup, yung aura na nakita ko dito. Ang ganda-ganda talaga dito ni Chris Stephanie Hanson. So, in fairness sa kanya. And then, ayun din, naglabas din ng photo si Miss Baguio.
Si Baguio na palaban din. Kung titignan mo din si Tara Valencia, maganda din yung ayos ng buhok, maganda din yung pose, yung makeup talagang pak na pak, kabog na kabog. Pero syempre, marami pang kakabog. <laughs> So, yon. So, tignan natin. But lumalaban talaga din itong si Tara Valencia dito sa competition na to. At mamaya nga, magaganap na ang runway show ng ano Hello Glow. Nako, ayan nga, syempre inaabangan natin yung mga kandidata natin dyan na talaga naman, oh my God, sino kaya ang mangingibabaw? Sino kaya ang magiging stand out? At sino kaya ang mag-uuwi ng maraming award? So, di ba may mga pa-special award kasi yan? So, yan yung aabangan natin mamaya sa Hello Glow runway show nila. So, I'm so excited kasi dito makikita na natin yung pasarela ng mga girls. Dito makikita na natin yung mga kabugan talaga. At syempre, excited ako. Excited ako makita si Ahtisa Manalo. Excited ako makita yung ibang kandidata na lalaban dito. Syempre, si Alexie Brooks, o saka si Bulacan. Syempre, yan yung mga inaabangan natin. At hindi lang yung Ahtisa, Christi McGarry, si Chris Stephanie Hanson, si Baguio, si Stacey Gabriel. Ayan yung mga inaabangan natin dyan mamaya sa Super Glow. At plus, syempre, yung ibang kandidata na mangangabog ng hindi mo inaasahan. So, sino-sino kaya yon? Yun yung abangan mo mamaya sa runway show ng Super Glow. Syempre, antabayanan din ninyo yung reaction ko. Bukas, bukas na yon kasi pupunta ako sa Miss Grand eh. So, bukas ko na siya magagawa. Kaya guys, syempre standby tayo at watch tayo. And then, of course, abangan ninyo yung aking reaction video. So, yon. So, kung kaya ko mamaya maglabas, gagawin ko. But, syempre, dun muna tayo sa kung ano yung makikita natin mamaya. Antabayanan muna natin. And then, syempre, maraming magla-live mamaya. So, makisawsaw muna kayo sa kanila. And then, bukas, syempre, abangan nyo si Mama Sam, di ba? So, yun guys. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Paalam. So guys, thank you so much for watching.